Ito ang natutunan ko bilang isang audiologist tungkol sa isa sa pinakamahalagang test para malaman kung umaabot ang tunog hanggang utak, ang A B R or Auditory Brainstem Response. Sa loob ng tatlong minuto, ipapaliwanag ko kung paano ito gumagana. So, explain ko muna kung paano tayo nakakarinig. For example, may tunog. Yung tunog na yun dadaan sa ating pinna, papunta sa ating ear canal at tatama ito sa ating eardrum. Yung eardrum, papagalawin niya yung ossicles para umabot yung tunog sa ating cochlea. Sa loob ng cochlea, i-convert ng cochlea yung tunog na yon into electrical signal para umakyat sa ating hearing nerve papunta sa ating brainstem. Ngayon, yung A B R, mini-measure niya yung signal na yon. Paano natin ginagawa yung A B R? May maliit na mga stickers na nilalagay sa ulo ni baby, parang E C G pero para sa pandinig. Yung machine, mag-i-introduce siya ng mahinang clicks or tone sa tenga at babasahin ng computer kung paano nagre-respond ang nerve at ang ating brainstem. During testing, walang sakit, walang tusok, and most of the time, yung mga bata or even yung pasyente, pag ginagawa yung test ay parating tulog. Ang goal ng A B R ay sagutin ang tanong, umaabot ba kaya ang tunog sa utak ng malinaw? Kung malinaw ang readout or yung waves, maganda ang takbo ng hearing pathway. Kung mahina or kulang yung waves, titignan natin kung saan ba yung problema, kung sa cochlea ba o yung connection papunta sa ating utak. Para sa mga magulang, tandaan ang A B R ay hindi agad diagnosis, pero ito ang magpapakita kung saan dumadaloy ang tunog at kung saan ito maaaring humihinto. Mas maaga nating malalaman, mas maaga nating matutulungan ang batang may hearing loss. Stay tuned at mag-subscribe para sa episode natin bukas na nagpo-post kami araw-araw tungkol sa mga hearing, voice at rehab care sa Southeast Asia. Kung nakatulong ito sa iyo, i-share sa iba at i-save na rin para sa future reference mo. Bukas, ipapaliwanag natin kung ano ang ibig sabihin ng A B R results at paano ito nakakaapekto sa future ni baby. Para sa karagdagang impormasyon, please visit our website w w w dot eros lomboy dot com o kaya sa w w w dot rasonstoddler dot com. See you soon! Bye!